Uh, Ronnie Liang. All right, Ronnie Liang with uh, sixteen.
Good morning! Papunta na kami ngayon ng Zambales. One day before our...
Two days.
Two days before our wedding. Punta kami ngayon para mag-asikaso pa ng mga naiwan pang ano, maliliit na details na lang naman.
Nge.
Ganda oh. Wala, biyahe muna kami. Bye-bye.
So, ito kami. Ito yung dala namin gamit. Party. <laughs> So, ito yung dala namin gamit. Ah.
Dami oh, daming dala oh.
Uh, hanggang doon sa likod. Napakadami ko.
Daming dala oh.
So, akala nyo yan lang. Sa ilalim, meron pa yan. Ito rin, ang dami dalang kulangot.
Rock Rockin' Friday. All day and all night.
Okay, nine thirty daw. Dapat naka-ready na tayo para sa ating uh, first, uh, yung photoshoot. So ayan, maliligo na si Junjun. Jun, maligo ka na.
Yes po, sir.
nine thirty.
Maligo na.
Juby, next mo na yan, maligo ka na din. Sumunod ka kay Junjun ha. Dapat kayo ang unang naliligo, mahirap kayo ayusin. Bilisan mo na.
Huwag niyo akong pinag-aano, mabilis lang ako maligo.
Hirap niyong ayusin. Ito naman, pag mga ganyan tsura, dapat mauuna maligo.
Ay, hello!
So ayan na, wedding day na ngayon ni Dan at saka ni Buleng. Kung makikita natin, nagre-ready na si June. So nagpa-plancha-plancha na siya. Good morning, June!
Morning.
Ito yung mga gagamitin namin mamaya. Ayun o, may pa-feeding program! May sopas, may feeding program si na Buleng. Check natin si Buleng kung nasaan.
Andun sa kanyang ano.
Nasaan, te? Mini-makeup pa na.
Rin, ay.
Hindi pa.
So ayan, mini-makeup pa na po si... Ah, inaayos na ng box si Buleng. Andito yung nanay niya, mag-away sila palagi niyan. Kakasal na lang siya. Good morning! Ayan si Donna, mini-makeupan na. Ay, madali na ayusan to. Gandara naman kasi to eh. Fresh look lang yan. Diyos ko, parang wala namang effort yan. <laughs> Next daw si Keisha tsaka si Tita Evelyn. <laughs> Next ka na ta ah.
Hello!
<laughs> Bride to be. Te, pagandahin mo yan, te, ha.
Maganda na.
Minsan lang ikakasal yan. Ano, maganda na, te. Huwag niyo masyadong paano. <laughs> Eh, what's up mga ka-iskapo ni Juan?
Shout out G Creative.
Ano eh?
Welcome to everyone.
Hindi ka naman nahirapan, te.
Hindi pa.
Maganda naman yung bride eh, no? Maganda yung bride kaso may ugali. <laughs>
Parang ikaw. Hindi ko alam ba't ko kayo friends eh.
So after ilang years, nahanap na namin si Evelyn! <laughs> Di ba hinanap natin si Evelyn sa Baler dati? Ayan, so nahanap na natin si Evelyn, naayos na si Evelyn. Oh. Dito lang pala sila makikita sa kasal ng anak niya. Anong masasabi mo, tita, na ikakasal yung anak mo?
Wala akong masabi, okay na sa akin.
Masaya ka ba? Masaya ka? Masaya parang hindi naman.
Paano yung saya? Paano yung saya? Paano yung saya?
Dahil bibigyan na ako ng gano'n.
Ah, uh, bibigyan kayo mamaya. Tingnan mga kaiskapo, so punta muna natin yung iba natin mga kasama, yung mga oso. So napunta natin si Boleng kanina, minimake up pa na siya. Titignan natin kung maganda talaga gumawa yung makeup artist. Hi! Aray.
O, tinan mo mas bongga yung isa.
Ay, mas kabog. Mas Mas kabog.
Ikaw, gumanong ka.
Mas kabog ka pala.
Mas kabog pala, di ba?
What's up mga kaiskapo? So ito na yung Team Bride. Nandito na kami sa room. Ayan sina ate. Si, ito si Donna, mini-makeup pa.
Hindi yan si Donna.
Ay, si Donna, si Gina. Ay, G.
Subscribe yan ha.
Ay, basher yan. I-bash yan sa ano ha, pag na-upload to ha. <laughs> Siyempre, ang nanay ng bride. Ito yung ulo mo, te.
Ayop ka.
<laughs> Joke lang, te. Ah, init.
Ala, dapat ito.
Tingnan niyo si Bride, tawanan kayo, tawanan, plastikan.
Sobrang init. Napakasaya. Sobrang saya.
What's up, best man?
Yeah.
Nasaan tayo ngayon?
We are in Zambales.
Wow.
It's our special event with our friend.
Wow!
The best of friends.
Wow! Pangalan mo to?
Ako po si Dan, ang mapapangasawa ni Geneva.
Wow! Talaga. So ngayong araw nga pala ay nandito tayo ngayon sa Zambales para sa kasal ng ating kaibigang Siska po. Ito si Papa Jerbs, oh. Yay!
Kakasal na yung ano namin, yung dating supot.
Oh. <laughs> Ikaw, ano masasabi mo?
Tuloy na siya. Yeah!
Ganyan lang, ganyan lang.
Boy! Pangit na tinitigasan sa inyo.
I love you!
Kakainin ko?
Hindi na, ganyan lang,
Kakagatin mo.
Kakagatin mo lang siya, sir.
Tapos takbo ka ng gano'n.
Tapos takbo lang. Tapos lahat kayo sa likod lang kayo ni sir.
Ganun ka, sir.
Yung takbo mo, yung takbong Titan. Ano yung takbong Titan?
Ganun lang.
Sampulan mo nga.
Ganun lang lang.
Magubad ka na para kita Titan talaga.
Oo.
Ah, pwede, pwede, sir.
Sir, nakubad.
Ito ba yung Titan?
Titan talaga.
Ayun ang totoong concept.
Yun guys, napakasaya ng experience namin sa shoot na to guys. So kitang kita naman sa mukha ko yung saya. Di mainit guys, kita nyo naman.
Mas mahirap ka.
Enjoy sila.
Humingal si sir. Humingal si sir. Sir, kaya pa sir?
Kaya naman.
Uy, hey, hey, hey! Video, video! Malakas tayo!
Oh.
Hey! Ito na yung pogi namin kakasal. Init!
three, two, one, and go!
Sakto lang yan!
three, two, one, and go!
Love you, Dan!
Kadiri kayo. Guys! Grabe kayo! Kaya mo yan! Bakit?
Okay, uh, time check is two forty-five and eto na po ang sitwasyon. Ano pong masasabi nyo, madam?
Okay lang. Oo nga, hindi ko na sasabihin.
Ganun talaga ah.
Sabi, ano lang, pakaway-kaway mo lang yung family.
Vloggerist tayo eh. So, eto po ngayon guys. Uh...
Tigilan mo! So, what's up mga kahap-hap today?
Ayan. Hello po.
Ayusin mo naman. Simulan mo ng maayos. Sorry na, ang init.
Bless us with your protection, and may this evening be filled with laughter, love, and meaningful connections.
First time I fell in love, it was
Hi, Leng! Hi, Dad! Congratulations! Uh, naway uh, magsama pa kayo ng matagal and more, more, more travel na kasama kayong dalawa. Uh, love, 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 love forever.
Hi! Congrats! Best wishes! And maraming maraming
Hi, Leng! Hi, Dan! Congratulations! And we're so happy for the both of you. We love you so much.
Congratulations, Dan and Beshi, Junie, Fish. Basta magkasama pa tayo ng matagal sa travel at kahit saan. Good luck sa new journey bilang mag-asawa. Love, love!
Ay, ako na. Hi, Buleng! Congratulations! Best wishes sa inyo ni Dan. At sana magkaroon kagad kayo ng bata kasi yung bata yung magpapatibay ng pundasyon ng pagmamahal. Kita kits soon. Shot, shot, mamaya.
Dan, Buleng, meron akong advice kay Dan pala. Meron lang akong two rules na dapat sundin mo. Number one rule, the wife is always right. Number two, if the wife is wrong, refer to rule number one.
Ay, huli na ako, hindi wala. Hello, Dan and Buleng. Uh, congrats sa inyo. Aldaga na.
Timbala na! Congrats, Buleng and Dan. Thank you for inviting us. Super very good wedding. Thank you.
Ah, Dan and Buleng, congratulations. At least ngayon, masusuko mo na yung bataan. Congrats.
Hello, Tita and Tito. Congrats sa wedding nyo. Lalo kay Tita Junie, welcome to Timbal family. Uh, best wishes for both of you.
Hi, Tita. I love you. Congrats, Junie and Kuya Christian.
Ah, yes, congratulations sa inyong dalawa.
Uh, congratulations sa'yo, Daniel Padilla and Tita Junie.
Hey bro, uh, congrats sa bagong achievement. Happy wedding sa inyong dalawa.
Best wishes.
Best wishes.
Hi, Diva. Hi, Dan. Congratulations. Welcome to the married life. Enjoy nyo lang and always put God in the center of your marriage. And alam mo lahat makakayanan. Congratulations and best wishes.
Congrats, best wishes.
Wish ko ang strong relationship ng aking pamangkin at si Dan Christian sa kanilang pagsasama. Sana magsama sila ng matagal at they will grow strong together.
Para kay Dan at saka kay Buleng. Siyempre gusto ko yung pagsasama nyo, maging maganda yung pagsasama nyo. Sana kung ano man yung hindi pagkakasunduan, pag-usapan agad, huwag patagalin para yung relationship nyo, kasi minsan pag pinagtatagal mo, mas yun yung nakaka, ano sa mag-asawa eh. So pag-usapan agad at gawin na, para mag-best friend lang kayo, total magbarkada naman kayo ever since. Gawin nyo mas magbarkada yung relationship nyo kaysa dun sa mag-asawa kayo.
Makikita niyo po kung anong ginagawa ng isa. Sir? Sir, ano po yan? <laughs> Montclair.